Seryoso ka dyan.
Kailangan to.
Anong dinadrawing mo? <laughs> Para ka nagdrawing eh.
Wait, salansan mo na to, naalsa na.
Okay lang yan.
Okay lang yan, pare.
Ano, magdamag na lang nag-P S P, hindi na tumulong? Wala mukha mo ah.
Ha? Ulul. Wala ginawa. Ito, ito problema. Kung di ako tumulong, oh.
Ah, ikaw, ikaw, ikaw.
Ano problema?
Huwag, hindi na masaya. Hindi na masaya. May pa-epal na. Ikaw, puro kakain, puro kain ka na lang ah.
Ulul.
Oo.
Uy, assistant namin yan.
Oo. Ako, pagod na pagod ah. Puro ko kape ah. Ikaw na ubos ng kape. Ah, tatlong kutsarang asukal eh. Ito yung donut.
Luma? Uy. Hindi matira.
Len. Len. Ito yung donut. Tapos, ito yung anong tawag dito, Len? Siopaw. Tapos, ito yung <laughs> haplet. <laughs> Haplet ni Jai Jai. Jai Jai gawalan. Jai Jai kape, tatlong kutsara asukal. Oh, mukha ni Tolits.
Ulul.
<laughs>
Pamukha ko eh.
Tanggap eh, kit-kit naman eh. Oh, pinakelman, wala na, hindi na masaya. Pinakelman na.
Sumagot ka lang.
Ano to? Mami? Hindi, ba't nandyan?
Oh, papakain dapat sa'yo yan eh.
Oh.
Hindi mo kinain eh.
Oh, kakainin ko yan.
Oh, lagay mo lang yan dyan. Tama lang.
Pam-pam to.
Wala.
Lagay mo doon. May pa eh.
Ito pala na.
Oh, ho, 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 oh. Gutom ako.
Ito. Oh, ano ka? Ano kayo? Mami ko dyan ha.
Ay, pa isa lang siya to.
Uy, bading!
Sinakal na ang bading.
Ay po. Ito po yung gagawing tasty. Tasty yan. Ito yung rep.
Ano naman?
Walang laman yung rep namin, no? Rep yan, rep. Ito yung on-off. Dito kami nagluluto ng tinapay. Yan, dyan. Diyan kami <laughs> nagluluto ng tinapay. Ito yung pangbenta. Yan. Tapos ito yung pangkain namin. Tapos ito yung bading. Yan. Yung bading. Ito yung malakas lumamon. Yan. Ang ginawa kundi yung malaman ng lumamon. Kakain na naman yan. Gagayat ng ano. Kaya nagtitimpla ng kape. Ngayon, ano, mami.
Huwag mo lang ako gumamit eh.
Alas otso na ho.